Ang araw mga ka-nature, no? Andito tayo ngayon para mag-harvest na naman tayo ng cacao mga ka-nature. Itong mga kulay na to, ito pwede natin ma-harvest mga ka-nature. Pero may papakita lang ako sa inyo mga ka-nature. Kakaibang cacao po ito mga ka-nature. Ganito kasi yung cacao pagka markot, no? Ang sa taas, ito, kita niyo yung variety niya, pula. Pagdating dito sa taas, ito. Pero dito sa baba, ito mga ka-nature, ang variety nito, no? So, na-mix po siya ng kulay green ba yan? No? Ayan mga ka-nature. Pero ang taas nito, oh, ang taas nito mga ka-nature, kulay pula.
Maging kulay yellow yan kung mahinog.
Ayan. So, ibig sabihin, pag markot nito mga ka-nature, dalawang variety na ito siya. UF25, UF18, BR25. So, nagmix yung dalawang variety mga ka-nature. So, nakakapagtataka, no? Yung kanyang puno, iba yung kulay, no? Ayan, makikita po nyo mga ka-nature. Sa dami ng bunga, halos natutumba na yung kanyang puno mga ka-nature. Ayan. So, ito, ngayon, paharvestin natin to. Itong kulay, wow, ito. Ayan. Harvestin natin to para gawin natin tsokolate. Mga ka-nature. Ito. Ganda, no? Laki. Ayan. Hanggang dulo po yan mga ka-nature. Ayan. Hanggang dito yan mga ka-nature.
Ito po may isa oh. Iniwan naman.
Oh. Dami, no? Daming bunga. Kaya, ang laki, no? Oh. Halos kalating kilo yung bunga mga ka-nature.
Di pa pwede ito isa?
Saan? Ay, hindi pa to pwede.
Yan, di pa.
Yan. Ito, pwede na to.
Yan.
Oh. Ayan.
Yan pa oh, dalawa.
Saan? Ito.
Ingatan mo ko. Yan sa baba.
Ito, hilaw pa yan.
Hilaw pa.
Kaya nakakatuwa po mga ka-nature, makikita natin yung ating tanim. Talagang
Doon pa sa kabilang ano.
malaki. Dito tayo daan sa may silong mga ka-nature. Ayan.
Magyuko-yuko po tayo dito kay oh, ang bunga niya po nandyan sa baba. Ah.
Ito, mga ka-nature. Haharvestin natin ito. Ayan. Pwede na yan. Oh! Kailangan, pag mga ganito na siya mga ka-nature, haharvestin natin to para hindi kakapit sa mga hinog yung mga insekto. Ganun kasi yung patakaran ng kakao. Mga ka-nature.
Nabuwal lagi ang saging, sayang.
Ayan, sa dulo, may nakita akong marang. Uy! Daming marang. <laughs> Pwede na to.
Na, may bunga pala dyan ng marang, di nila nakikita.
May marang pa pala dito.
Hinog na?
Hinog na to. Ay, hilaw pa.
Di pa pwede yan.
Ay, hilaw pa to.
Di pa yan pwede kaya di pa nag ano.
Oh, nangangamoy na. Ayan.
Baka meron ng hinog. Baka may nahulog.
Ito. Ayan, mga ka-nature.
Yung avocado walang bunga.
Ayan.
Yan pa, baka hinog yun nandoon.
Ah.
Yung dulo na yan oh. You know?
Kunin natin. Ayan na. Kunin ko muna yung mga kakao.
Saan yung panungkit mo?
Ando. Ano ko?